Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! Ito na nga guys, ang pangalawang araw ng experience ng aking biyanan dito sa mga beaches dito sa Pilipinas. Kung napanood niyo yung unang video guys, ay galing kami sa may Old Rock. At this time naman guys, ay nung hapon na, nung mga alauna guys, ay bumaba na kami papunta namang Alaminos, Pangasinan para sa Hundred Islands bukas. At along the way nga guys, ay nagugutom na kaming lahat, kaya dumaan kami dito sa may restaurant na to. Ang pangalan niya pala ay Leona's Cafe, kung saan guys, nagustuhan ng aking biyanan itong sinigang na bangus. Kaya nga ganyan yung mukha ni Mami guys, dahil nagtataka siya dun sa pagkain. Hindi kasi sila sanay na pinaghahalo yung karne, tas gulay, tapos maraming sabaw. Kadalasan kasi sa kanila guys, karne, karne lang, tapos gulay, gulay lang. Tingnan nyo guys, <laughs> tinitingnan niya yung anak niya kung anong lasa. Tapos yung anak niya naman, sinasabi sa kanya, tingnan mo, masarap yan. At pinagsasabihan nga siya ni Adi pala. Hindi ko alam guys, na every time na may mga bagong pagkain na tinatry si Mami, pinagsasabihan pala siya ni Adi na hindi ka pwedeng hindi tumikim kasi pag nasa India si Elena, sasabihin mo palagi, try mo to, try mo yan, try mo to, try mo yan, kahit di mo magustuhan. So, dapat ganun din gawin mo dito sa Pilipinas. I-try mo nang i-try, tapos sabihin mo pag di mo nagustuhan, okay lang yun. And most of the time guys, pag nagtatry si Mami, hindi ko na siya binibideo kasi minsan din niya talaga nagugustuhan. Pero marami naman siyang nagugustuhan basta chicken. Minsan kasi natatabangan siya, ganun. At after nga namin kumain guys, ay on the spot ulit, naghanap kami ng pag-i-stayan dito sa Alaminos, Pangasinan at nakita nga namin tong, kalimutan ko yung pangalan guys, pero basta ito, malapit lang to sa dagat. Tapos this time nga guys, ay mas maliit yung room kaya dinouble check ko kala mami kung okay lang ba talaga. Kasi guys, meaning nun <laughs> ay mas malakas ang hilikan kasi mas magkakatabi kami this time. Tapos guys, hindi, hindi kami agad pumunta ng Hundred Islands, kinabukasan pa. Kaya nung hapon guys, kami ni Bay, ni Adi, at ako, pumunta kami dun sa may city town nila or sa town nila dito para bumili ng chicken guys, dahil hindi nga nagugustuhan nila mami yung mga steam-steam na seafood ganun kasi hindi nga sila sanay. So naghanap nga kami at dito sa town nila may nakita kaming ito, parang Japanese food siya guys, at bumili na rin kami ng K F C kasi nga sabi ng mga kapatid ko ay ano, medyo mahal nga daw yung pagkain doon sa may malapit sa resort. Kaya dito na lang kami, bumili na lang din kami sa K F C at namili na rin kami ng tubig para kay Ado kasi para sa lahat na actually, kasi sabi ko medyo hindi ko pinagkakatiwalaan yung tubig dito sa Pangasinan kasi maraming naka-deep well dito. Nadali kasi ako dito guys ng ano, yung nagsuka tae talaga ako guys dahil sa tubig nila. Ayun pala, ang pinapainom sa akin, yung deep well na tubig or yung galing sa poso. Kaya guys talaga yung halos mamatay-matay ako sa kakasuka dito. Tas dati kasi la-, palagi ako nandito <laughs> kasi okay, yung mga ex ko kasi taga dito. <laughs> Kaya si Adi, first time lang din dito kasi parang nung mga unang taon namin, sabi ko sa kanya, may magandang beach sa Pangasinan, may Pangasinan ganyan. Pero ayoko pang pumunta kasi nga wala lang, hindi ko feel. Kasi dati lagi akong nandito. Tapos ayan nga guys, kinabukasan ay nagrent na kami ng bangka pa Hundred Islands. I mean, para makapag-island hopping. At ito nga yung anak ko guys, ay tuwang-tuwa. Pero naalala nyo ba si Ado guys, ay meron niyang ano, mild skin asthma. So bawal talaga siyang mag-swimming.
Oh, ayan guys, nawala na yung echo ng boses ko. Tapos na kasi akong mag-poops. Charis. <laughs> Galing kasi ako sa C R guys. Currently, nasa hospital kami. So, ayun nga guys, diretso natin. Si Ado nga guys, ay meron niyang skin asthma. Bawal siyang mag-swimming. Pero kahit sa pool man yan or sa batya, bawal siya mag-swimming kasi natitrigger yung ano niya, yung mga kati-kati niya and mabilis siyang mag-dry. Pero guys, sabi nga namin ni Adi, ano, hindi siya pwedeng dapat ganun, yung maarte sa, maarte yung balat niya. Hindi pwedeng kalakihan niya na maarte yung balat niya. Kaya kahit alam namin na bawal siya mag-swimming, first time niya to sa dagat guys. Ay, hindi pala first time, second time. Ay ano, tinitrigger, I mean, hindi naman tinitrigger. Pero gusto namin siyang masanay ba, unti-unti, hindi pwedeng ano siya, hindi pwedeng maarte yung balat niya. Ganun yung point namin ni Adi. Kaya tinry namin and so far, nagkati-kati nga siya guys, nag-dry siya. Ginawa ko, nilotionan ko na lang, niliguan ko na nga lang siya agad. At umokay naman guys, umokay naman yung balat niya ngayon. Medyo nagkasugat lang siya isa ata, sugat kasi makati nga yun guys, kakakamot niya. Pero unti-untiin talaga namin siya. Tapos andito na nga kami sa Hundred Islands para mag-island hopping guys. At itong biyanan ko ay sama talaga ng sama sa mga anak niya. Ito guys, yung bridge na to. Hanggang gitna lang ako, hindi na ako tumuloy. Dahil nga guys, ako ay buntis. Eh, natatakot ako baka mahanginin ako guys. <laughs> Tapos ano, hanggang, ang, ang lubid kasi guys, umabot na lang, mababa yung gitna. Umabot hanggang tuhod ko na lang. Eh, ang tangkad-tangkad ko. Pag na-outbalance ako guys, talagang tatumbling ako. Ayan guys, so, hanggang tuhod ko na lang <laughs> yan, eh, bumaba, sabi ko. Sila Adi na lang kasi kailangan mong parang yumuko. Kung takot ka, katulad ng ginagawa ni Mami, yun, yumuko ka para ano, hindi ka matakot. Eh, sabi ko, ayoko, maiipit yung tiyan ko. Tapos ito nga guys, si Ado, pinabalik ko na kasi nga medyo malalaki yung siwang. Baka malusot yung paa niya or yung tsinelas niya ay naku, mataranta pa ako. Kaya sabi ko, tara na. Tapos sila Mami na lang yung tumuloy doon. Si Mami go na go din talaga siya sa pinaggagawa ng anak niya. At ito nga sila, sila ng mga anak niya. At ito guys, nag-swimming kami. Nag-ano rin kami guys, nag-ano rin pala sila. Um, tawag dito, banana boat. Tapos ito nga yung activity lang na nagawa ko dahil alam niyo namang buntis ako guys. So tinry nga namin ni Adi, Adu at ako. Actually lahat kami kasi for one thousand pesos ay for one hour. Tapos pwede kayong magsalit-salitan. So lahat kami nakatry. At ayan nga ang tatay ko guys, ay alam niyo na, may sariling mundo na naman siya. At nag-ano siya eh, nagpa-party-party siya eh. <laughs> Tapos, ayan nga guys, sobrang enjoy na enjoy kami ni Adi dito. Tapos nagchichikahan kami. Pag dumadating na kami sa gitna ng dagat guys, nagchichikahan lang kami ng kung ano-ano. Tapos ayan guys, pagkatapos niyan, sila Biden tinry to, yung mga kapatid ko tinry din to.
Tu tuturu. <laughs> Tuturu. Ito yung sa ano ko.
Nakakaiyak daw yung ano yun.
Dati wala akong pera, ngayon may pera na ako. Ito. Dati sa ilog lang ako naliligo, ngayon sa dagat na. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh.
Narinig niyo yun guys, sira ulo talaga yung kapatid ko na yun eh. Tapos ayun nga si Ado guys, andyan si Ado, hindi lang siya masyado kita. Pero hindi kinalis yung clip, ayun hawak-hawak ko siya. Para ano, hindi naman siya naglilikot guys, na-enjoy niya rin talaga. Tapos nga, nag-swimming-swimming kami guys at naging tagabantay kami ng biyanan ko. Kasi ano, baka malunod siya guys. Medyo malalim dun sa bandang gitna guys. Pero pag sa bungad ka kasi naman ay mabato. Tapos eto nga guys, ako na, <laughs> ano, nagulat ako dito, binaon pa nila sa lupa si Ado. Sabi ko nga, wag lagyan ng buhangin si Ado kasi nga, ma, ano, matitrigger lalo yung kati-kati niya. Pero lintik, inano pa, <laughs> lintik tuloy. Inano pa nila guys, ang tawag dito, binaon pa nila sa buhangin, kaya lalong nagkati-kati ang bata na yan. Tapos ayan nga, nagbanana boat sila, hindi gaano kagandahan yung aking video dahil nga guys, eh, naiwan ako kay Ado, napakalikot ni Ado, natatakot ako baka takbuhan ako. Eh, mahilig mag-swimming si Ado, tumatalon siya guys, hindi niya alam yung malalim. Wala siyang takot sa tubig, kaya hindi ko siya pwedeng bitawan kasi bigla siyang tatalon dyan, baka gawlin ako, eh buntis pa naman ako. Buti sana guys, kung hindi ako buntis, kaya kong talunin siya. Tapos ito nga guys, nag-cliff diving sila. Pero hindi na kami sumama nila mami dito dahil nga ako ay di naman ako pwedeng mag-hiking-hiking guys. Alam niyo naman, wala lang talagang, tawag dito, hindi lang pwede talagang, ano yun, hindi kami umalis kahit buntis ako kasi gusto namin ma-enjoy nila mami itong Pilipinas. At tingnan niyo guys, itsura ko, bugs. Guys, guys, huwag kayong magtataka kung palagi ako nakasimangot sa video ah. Kasi itong pregnancy ko ngayon guys, ay mostly, ang side effect niya sa akin, walang suka-suka. Ang side effect niya sa akin guys, ay sobrang sungit ko talaga. Don't get me wrong, nung hindi ako buntis, masungit ako. Pero, <laughs> pero ngayon pregnancy ko guys, mga times, times three siguro. Yung sungit ko yung as in kahit wala kang ginagawa, makita ko lang yung mukha mo. Tapos napagtripan kita, talagang nakasimangot ako guys. Ganun yung Feel, feeling ko ngayon kasi guys, ano na, hindi na ako buntis guys. <laughs> Nanganak na ako pero nagvo-voice over pa rin ako para sa inyo guys. Ay ano, na, na at, at pagtatanto ko guys, na that time nung buntis ako, parang ano, sobrang init ng ulo ko talaga. Sobrang init ng ulo ko. Ngayon guys, medyo ano, iba na yung emosyon na pinagdadaanan namin ni Adi. At malalaman nyo naman yan soon kung ano yung pinagdadaanan namin ni Adi ngayon. Pero ngayon guys, ay gusto ko muna i-upload yung mga good vibes na vlog na nandito sila mami. Alam niyo yun guys. Ayan, naalala ko na naman. Tapos ayun nga guys, maraming salamat sa panonood. At marami pa tayong video na ilalabas na kasama sila mami. Inabutan lang talaga ako ng panganganak guys. <laughs> Kaya eto guys, naghahabol tayo ng voice over. Tapos ayan nga, kumain. Pagtas namin sa Hundred Islands guys, ay umuwi na rin kami agad pa Pilipinas. Ay pa Pilipinas. Paano? <laughs> Pa Bulacan guys. Uh, medyo magulo yung utak ko ngayon guys. So pa Bulacan, tapos ayun. Um, uh, ayan, kumain kami ng Mang Inasal guys. So ayun guys, bye-bye!